Let's go. Akyat tayo, guys. Siya, videohan mo ako siya.
Is it 12?
Oh.
Ano ba yan? Napakabagal naman.
Nakagat na tuloy ako ng malaking langgam. Ang bagal nyo. Kakahintay sa inyo. Oh, hangak. Hangak. Bilisan nyo!
Sandali, magpa-picture daw siya.
Picturean mo rin ako dito siya. Siya!
Ba't ganon? Ang ganda ng bukas.
Ay! Picturean mo ako dito. Portrait. Bilis.
Basta ikaw doon maganda.
Ayo, paghijak ta ayo.
Yung puso ko kabog ng kabog.
Bilis siya!
Ano ba yan? Nakakainis.
Doon ka.
Yung, nakaganon ka oh.
Oh, doon ka.
Sandali lang, sisili mo na. 1, 3, 2, 1. Ang galing kasi yung shoe niya, yellow din.
Kaya,
Siya, picturean mo ako dito siya, nakatayo.
Isa pa.
Siya, ako dito siya.
Diyos ko, matatapos tayo ng pagbibideo. Si siya naman. Siya, doon ka.
Go! Hoy, sandali! 3, 2.
Doon ka, doon ka.
Kunin mo rin ako. Ay, kunin mo ako siya.
Ayan, maganda. 3, 2, 1. Fresh na fresh yung ano.
Eh, tsaka kakulay ng damit niya, kakulay din.
Oh, kakulay damit niya yung pintura.
Pintura. Ako din, oy!
Ako wala.
Pinicturean kita.
Ito ka ako din, maganda ang kulay. Ito na akin kasi malinaw. Fresh na fresh yung mga green.
Nakagat ako ng langgam. Ang sakit-sakit. Malaking langgam ba naman?
Oh, si. Araw yun yung araw.
Bilisan niyo. Dapat tayong tatlo eh. Wala tayong picture. Dapat tayong tatlo. Wala tayong picture.
Eh, kanya-kanya.
Kanya-kanyang, eh, ako din, ako din.
Bagong pintura to eh.
Ha?
Bagong pintura.
Ah, bagong pintura. Pagbalik natin dun, ang ating gamit. <laughs> Oo.
Kaya nga, bilisan natin eh. Dito mag-pray. Hindi naman tayo pwedeng mag-pray kasi nakashow lang tayo.
Ano yan?
Praying place.
Oh. Sorry.
Tara. Tara na. Anong number siya? Maraming bang mga number?
Ay, marami.
Ayan oh.
Pumili ka na. Yung do...
37. Hala, number ko to. 3787. 37 ako eh, 1987.
Ba't ako'y wala akong number?
Meron kong number. Number ko yan.
Akin yun oh, 1414.
435.
Binaligtad lang, 4114.
Hindi ko makita. Pag nakita ko, yung number ko, nako. 0623 ang akin eh.
Akin 062.
Maghanap ka naman dyan.
4484.
Ayan oh, 20 akin. Akin yan.
Asan na yung Samsung ko siya?
Ay, yung akin. <laughs> Wala akong number dito. Ah, 23.
Ay, number ko din oh. Number ko din to kay Stephen to eh. 7117, binaligtad lang.
Yan daw, ang kay ko, 1423.
Ha?
Nakita ko, 1423.
Bakit 23 ka ba?
Number ko din yun ah.
23!
Mga number ko din yun. Ayan oh. Number nating dalawa.
Yan, kita tumaya. Baka tayo tatama.
Saan? Saan?
Yan.
Number naming dalawa.
Kaming dalawa. First time namin nag-meet.
Oh, first time nating nag-meet.
Oh, kami tatama ni siya mamaya.
Alin, ano yan? 2023?
Yan.
20 ako eh, June 20 siya, June 23.
Ako ay
Twin, pareho kayong June?
Oh, pareho kami dyan.
Oo.
Nagtawanan nga kami.
Kaya pala kaming dalawa eh.
Ha? Parehas pala kayong twin.
<laughs> Kaya pala kami biglang nagkasundo. Kailan birthday mo?
Sabi ko, June.
<laughs> Ha, June ka, June din ako. Inasahan ko na nasa 20. Pag sabi niya 23, ha? 23.
<laughs> Tapos inintay kitang ina. <laughs>
Siya, picturean mo ako dito solo sa siya.
Ha?
Picturean mo ako ng solo dito.
Ganda, bish. Tanggalin mo yung shawl.
Hmm?
Tanggalin mo.
Hindi bagay.
Sandali lang
Huwag ka masyadong ano, huminga. Ay, huminga ka eh.
<laughs>
<laughs> Naninigas.
Huwag daw huminga.
Naninigas siya kita sa camera.
Makikita nga, kaya wag. Ayan, ganyan.
Tingnan mo ako.
Okay, 1. Maganda. 3, 2, 1.
Ako din, ako din.
Ang ganda.
Mama, ta, may ganyan. Ganyan ko.
Maganda pala pag B612. Okay, yan. 1, 2. Sana all ang puti ng kilikili.
Sana all nga.
Ang puti ba mo?
Di ba?
Posing.
Ang ganda, be.
Diyan, huwag mo videohan.
Isa pa.
Siya, picturean mo ako dito.
Wisit.
Siya, dito, siya, dito, dito.
Tingnan mo naman ginawa niya.
Siya, dito, siya.
Mamaya, hayaan mo siya.
Sandali lang. Tingnan mo ginawa mo. Ang ganda na ng kuha niya.
Tingnan mo, ang ganda-ganda ng
Dumaan ka pa.
3, 2.
Ang ganda.
Siya, ako dito, siya.
Hindi mo na!
Kunin mo yung whole hagdanan siya, ha.
Ako wala.
Ang ganda.
Oh, ayan. 3.
Buti nag-yelo ka. Kung hindi ka nag-yelo, para kang ano diyan.
Oh, di kita.
Isa pa!
Sige na. Ako.
Wait, ang ganda.
Abat, kayo lang. Ang ganda ng kuha niyo dito. Gandahan niyo naman yung akin.
<laughs> Si Ginaline, maganda yan mag-picture.
Hindi nga ako maano.
Ikaw mag-picture kasi naka-video ako sa vlog ko. Nakagat ako ng langgam.
Hindi ko to kita eh.
Ang sakit-sakit.
Ano ba? Ang linaw-linaw.
Naka-sunglass ka kasi, tanggalin mo muna yung sunglass mo.
Huwag kang magsalita at nakukuha dito sa ano.
Bakit video ba yan?
<laughs>
Baliw. Sandali lang, may dadaan.
Wala eh. Hindi ka pa umiri. Yan, yan.
Isa pa.
Yung signature.
May baka makita kilikili.
Signature.
Signature mo ganun, signature mo ganyan ba?
Ayaw nga pala.
Huwag ka lang magulo.
Maganda yung ganyan.
Umabot pa.
Ha?
<laughs> Humabol.
Umabot pa. <laughs> Tingnan mo.
Ano umabot?
Humabol.
Umabol.
<laughs>
Umabol.
Hindi mo sinave.
Nakasave.
Siya, picturean mo ako dito sa shelter, siya.